Naranasan na ba natin na minsan tayo ay tanggihan o tayo mismo yung tumatanggi? Ano kaya ang dahilan? Dahil sa akala natin ay kaya natin, subalit alam ng Panginoon yung ating kapasidad. Alam niya na hindi natin kaya. Ito ang sabi ng Panginoon, Isaiah chapter 30 verse 15, sinabi ng Panginoong Yahweh, ang banal na Diyos ng Israel, maliligtas kayo kapag kayo'y nagbalik loob at nagtiwala sa akin. Kayo'y aking palalakasin at patatatagin. Ngunit kayo'y tumanggi. Kung tayo ay magbabalik loob, magbalik loob tayo sa tama. Kanino? Sa Panginoong Diyos, ang Ama ng Panginoong Hesus. Sa pamamagitan ng kanyang anak, ibinigay niya yung kanyang anak para tayo ay magbalik loob sa kanya. Yun yung tamang pagbabalik loob. Dahil minsan nang nawala yung loob natin sa ating Diyos. Subalit nais niya na tayo magbalik loob sa Kanya dahil siya lamang ang makapagliligtas sa atin. Kung magtitiwala lamang tayo sa Kanya. Kaya dapat i-clear natin, kanino ba ako magbabalik loob? Kaninong Diyos? Dahil walang sino mang pwedeng makapagligtas sa atin maliban sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ang nais niya na tayo ay palakasin, nais niya na tayo ay patatagin. Kung hindi nangyayari ito sa atin, malamang hindi tayo totally nagtitiwala ng lubos sa Panginoong Hesus. Purihin ang Diyos and God bless us all.